Ang tagal dumulo.
May karga yata isa.
Tagal dumulo. Hindi, pantay-pantay lang yan, Lodi. Naka 4B ba yan?
Yung X-Max.
Hey! Let's go! <laughs> Hey guys, waiting kami kay JD sa I. Dito tayo mag-umpisa guys. Let's go, mga tropa! Yan ang mga tropa natin guys. Let's go, mga ano na to, mga waswas na waswas na oh. Let's go, umaga na. Sakto, ang dating mo, idol. Kanina ka pa namin inaantay, Lodi. Mga waswasero, ayan na, mga waswasero, let's go!
<chuckles>
<laughs>
Diretso lang ba? Diretso lang?
Oh, diretso tayo muna. Dito ang starting natin, boss. Diretso lang muna tayo. Sa may gasolinahan tayo, banda. Gasolinahan. Dami pang nadaang sasakyan.
Walang karga ya.
Wala akong karga, boss. Wala kaming karga lahat. Let's go! Ready na kami. Let's go! Walang karga, Lodi. Ayan, umagang waswasan mga Lodi. Let's go! <laughs> Let's go, umagang waswasan. Eh, tutulin nila oh. Grabe. Solid.
Ang bilis na isa oh.
Puta, nambabangga to si ano eh, si Idol eh. Grabe, tulin ni Idol. Takbon 200, likuan yan boy. Semplang kayo dyan. <laughs> Takbon 200 na. 150.
Eh, may karga yata isa.
Ang tagal dumulo. Tagal dumulo. Hindi, pantay-pantay lang yan, Lodi. Naka 4B ba yan?
Yung X-Max.
Hey! Let's go! <laughs> Sibakin natin yung X-Max.
Ayun, nabunggo ako. Gago.
Sayang, naiwan ka na, Lodi. Dami sasakyan kasi. Putang ina, kumarga na. Ayun na, pumana na si Idol. Let's go! <laughs>
Ayun, bilis. Putik.
Sipa. Uy, gagi! Puta, ako naman naiwan.
Ay, nabunggo.
Ako naman naiwan, gagi. Wala kasi silang mic eh. Wala daw mic yung tropa. Sayang. Kanina pa kami dito eh. Nakatambay eh. Laki ng agwat.
Ay, nabunggo. Gago.
Yung isa nawala na, naiwan. <laughs> Naiwan yung isa.